Hello everyone at welcome back po sa ating YouTube channel. At andito po tayo ngayon sa may uh, G W Diokno Boulevard, Pasay City. At eto nga po ay papunta po tayo sa store ni Diwata na kung saan ay bibisitahin natin ito at titignan natin kung kamusta na ba ang Diwata sa may Pasay Boulevard. At bibisitahin natin kung ang sabi po kasi nila is mabilis daw po na pagtaas ni Diwata ngayon or pagsikat niya, eh ganun din kabilis ang pagbagsak ni Diwata. At eto, bibisitahin natin kung may pagbabago nga ba sa uh, kung ano yung pila ni Diwata sa kanyang parisan. Kung ito ba ay kumonti or dumami pa lalo yung kanyang uh, mga ma kumakain sa parisan. Ayan. At makikita din po natin sa harapan noon ni Diwata na kung saan ay andoon po ang Engkanto. Ayan. At ito po ay nasa Mall of Asia po tayo. Papasok po tayo ng G W Diokno Boulevard, Pasay City. At bibisitahin natin ito. Ito po ay gabi nung gaganap, bago ganapin ang pagpunta ni Rosemar sa kanyang uh, store. Ayan. Bago po pumunta si, uh, si Ma'am Rosemar, ay pupuntahan po muna natin yung uh, store ni Diwata. Ito po yung gabi at kinaumagahan po nito ay si Rosemar po ay pupunta. Ayan. Kasi ang sabi nila ay babagsak din daw yan si Diwata kasi mabilis daw yung pag-angat niya. Pero eto, titignan natin kung yung mga sinasabi ba nila is uh, may katotohanan. Alam naman natin yung mga kababayan natin, yung mga umaangat na tao ay gusto nilang ipabagsak dahil sa kanilang inggit. Dapat marunong tayong uh, matuwa sa mga kababayan natin na umaangat sa, sa kanilang buhay. Dahil ito si Diwata ay galing din sa hirap yan. Pero mapasa hanggang ngayon, eh, ganun din naman, hindi naman siya yung kagaya ng iba na multimillionaire na agad-agad yumaman. Siyempre, nagtsatsaga muna yan si Diwata sa maliit na kinikita ngayon. Kasi nga, eh, ang sabi niya nga, Sanay naman siya. Pag once na bumagsak siya, tanggap naman niya yun eh. Kasi danas din naman niya. Alam niya kung paano, kung alam niya kung ano yung gagawin niya pag siya ay bumagsak ulit. Di ba? Ang mahirap niyan pag mayaman kayo nang bumagsak. Hindi marunong dumiskarte yan. Di ba? Sanay sa mga kung ano lang yung, yung magandang buhay. Eh, si Diwata po eh, talagang galing sa hirap yan. Alam niya kung ano yung hirap ng buhay. At eto na nga, palapit na tayo sa uh, store ni Diwata. Makikita po natin na maraming sasakyan dyan sa may gilid na kung saan ay marami po talagang bumibisita kay Diwata. Ayan, at napakarami pong tao. At mapansin nyo, ayan po yung engkanto sa harapan po.
Ayun, pinipilahan namin ng Encanto.
Ayan po yung kay Diwata at ayun po yung engkanto sa may harap.
Ayun ang pangalan.
Marami na rin pumipila at marami din pong nabibigyan ng inspirasyon si Diwata, gaya po ni Rosemar.
Basahin mo, Encanto Pares.
Ayan, malalaman po natin yan.
Encanto Pares.
Ipapakita po namin kung gaano kaganda yung ibinigay ni Rosemar na tuluyan or bahay ni Diwata na napakaganda at napak may air condition pa.
Oh, di ba si Diwata? <laughs> Diwata. Pamilya
Ayan, ang yan po yung sitwasyon ngayon dito sa Pasay, sa Diokno Boulevard, na napakahaba pa rin po ng pila kay Diwata. Ayan, ipapakita na natin yung binigay ni Rosemar na tuluyan ni Diwata. Ayan, keep on watching!
Diwata Pares. Haba ng pila. Ito yung bigay ni Ma'am Rosemar, di ba? Ito po. Okay.
Maganda siya.
Maganda, may aircon pa.
Pwede, pwede, pwede. Tibay.
Kala ko Armansion rin. <laughs>
Tibay siya.
Goods na goods, oh. Aircon pa to.
Maganda siya, matibay.
So nilagyan ng aircon para kung pagod si Diwata, dito na nga lang naman siya talaga papasok.
Ito ginagawa lang namin ito one day. May ano pa. Ganda.
Ay, sorry, sorry.